Sa ngayon, nakalabas na ang Bagyong Nando ng Philippine Area of Responsibility pero mayroong mga wind signals pa rin. Ang uh, mga instruction po ng uh, Philippine Coast Guard natin, uh, uh, baka ho merong magpupumilit na kaagad na maglayag. Uh, Captain Noemi, ma'am.
Yes, Sir Alan, as of the moment po, suspended pa rin po yung ating mga paglalayag, particularly po sa area ng Northeastern Luzon and Northwestern Luzon. Although meron na po tayo sa record natin na mga ports na nag-lift na po ng kanilang mga um, suspension, particularly sa Northern Quezon. Pero meron pa rin po tayo mga ports na may mga barko at saka mga motor bank na nag-take shelter. So ang amin lang pong reminder sa atin po mga kababayan, lalo po sa area po ng mga coastal communities, na kung hindi pa po maganda ang panahon ay iwasan po muna ating maglayag at uh, bawasan po muna yung pag-engage into fishing or water activities, lalo na po yung malalapit po sa mga dagat para maiwasan din po yung insidente po.
Mm-hmm. Okay. At yung mga hindi pa rin pinapayagan na makapagbiyahe ng mga inter-island vessels, meron ho bang na-monitor din ng ating Philippine Coast Guard na mga pasahero na stranded pa rin sa ating mga pantalan sa kasalukuyan, Captain?
As of now, Sir Alan, wala na po tayong stranded. Lifted na po as of five A M today.
Yun. Mm-hmm.
Particularly yung sa area po ng Real Port. Yan lang naman po ang naitala po natin na nag, uh, nag-suspend temporarily dahil po sa hindi maganda yung panahon.
Ah. This is a Port of Real.
Yes, tama po yan sa may Northern Quezon, Sir Alan.